My YouTube channel video for today, yes. Clearing operation po tayo mga sir. Dito po tayo, kabaan po tayo ng Taft Avenue. Ayan, kasama po natin mga kawani ng Pamahalaang Lungsod, Maynila. So clearing operation po ginaganap. So to the rescue din po tayo sa mga street dwellers na natutulog dito sa gaya ng bangketa, uh, kalsada. Ayan. Bawal po yan dito. Ayan, kaya po yan sila na corner po sila dyan. Ayan. So ayan, kukunin na nga po sila. May kasama tayo mga taga D S W D. Ayan. Bawal po talaga sila dyan. Ayan, lapitan natin. Ayan po. Ah, sasakay po. May kasama po tayo isang ano, uh, truck ng M M D A M P C G yan para uh, paglagyan po ng mga yan. Sinakay na nga po sila yan. Ang M D S W uh, nakipag-ugnayan dito siyempre dito sa uh, sakay ng M M D A para po ano, mabigyan sila ng ano, uh, tamang paglalagyan nila. Ayan. Dadalhin sila. So ayan, tuloy-tuloy po ang ginagawang clearing operation dito po tayo. Kabaan po tayo ng Taft Avenue. Ayan, kasama pa rin po natin mga taga Engineering Department, District one to six, Team Demolition, T P S, Hawkers, M T P B, at ang mga kapulisan po, kasama po natin yan dito sa ginagawa nating clearing operation. Ayan, so ayan, tuloy-tuloy lang. Medyo baha po dito, kabaan Taft Avenue. Alam niyo naman po, naiintindihan niyo, medyo malakas po talaga ang ulan. Kaya ito, ganito po. So mukhang sasakay tayo. Ah. So ayan, tuloy-tuloy lang po ah. Ayan, medyo baha nga po dito. Ayan. So ayan. Ayan, nakita niyo naman po, baha po talaga dito, kabaan ng Taft Avenue. May mga part po na baha. So ito, tuloy-tuloy lang po, habaan di tayo. Uh, hindi natin alam kung saan pa yung mga pupunta natin, abangin na lang po. Ayan, so dito nga po ah. Uh, yung mga street dwellers, yung mga natutulog sa ano, sa kalye is ano po, ah, uh, kukunin din po sila. Aalisin din po sila. Kumbaga, dadalhin sila sa tamang ano at kakausapin yon kung saan probinsya sila, kung maaari silang bumalik doon. Kaya ganun po. At ayun nga po, madami pong natutulog. Ayun po. Madami pong natutulog dun sa ibabaw.
Kanya-kanya takasan po sila. Ayan. May mga nagsosolvent po sila eh. Dito eh. Ayan po, nakita nyo naman po. Kinukuha po talaga nila yung mga, eh, meron papunta tumakbo ay nakapula. May tumakbo pa ay nakapula. Sinasakay po sila dyan sa may bus ng M M D A. Ayan, nire-rescue po sila dyan. Ayan po. Madalas po kasi talaga ang ginagawa nilang solvent yung mga bangketa, yan, gilid, yung tulugan nila. Karamihan po dyan mga nagsosolvent po talaga. So napapansin nyo rin po dito, napapadaan kayo dito sa kabaan ng Maynila. Ayan, ganyan po yung gawain nila. So ayan, nakuha nga po yung dun sa kabila. So abante tayo ngayon. Ayun, sa dulo mukhang may kinakarga na dun. So ito nga po, tuloy-tuloy lang dito sa kabaan tayong Taft Avenue. Ito corner Nakpil na po tayo ah. Mga kasolid ah. Ginagawa pa rin pong clearing operation pa rin po dito. Ay, mga taga D P S naman po ang kumukuha doon. Ayan. Yung iba po, nagkita niyo po, mga nagtakbuhan po yung mga ano, mga ano, uh, street dwellers, mga nagtakbuhan po. So dito naman po, may kinuha naman po dito. Kaya ayan, kinakarga na po yung mga basura po nila dito. Yan. Yung tinatambak nila sa bangketa, yung kinuha na nga po. So mukhang may lumaban dito. Ay, may nakahold po isa. Ayan na natin. Ay, may inaakyat na nga po doon sa kabila. Ayan natin kung anong gagawin. Yan, tumawid lang tayo sa Center Island ah. Ayan. Ito, pinababa ko na nga po sila. Ang lasing pa. Lasing-lasing pa si ate. Sama ay siya, sama na nga po siya. Para po ma-rescue at kung saan probinsya man po siya is mapauwi po siya sa probinsya. Kung saan siya probinsya. Bagong panganak.
Ay, sasakay siya. Dalawa nga po yung ano, yung aso. Sasakay lang po siya para ano po, um, kung taga saan man po siya, kung probinsya man, mapauwi po siya sa probinsya nila. Uh, nire-rescue po kasi yung mga street dwellers. Para binibigyan po yan ng pamasahe kapag kung taga-probinsya pinauwi po sila kasi karamihan po sa kanila hindi po talaga sila taga Maynila, hindi po sila taga Maynila talaga. Kaya po ngayon, ayan, for the rescue po sila. Isasakay po yan sa may truck ng ano, ng M M D A. Ayan, tingnan niyo po. Ah, sa maayos, sabi nga ni Foreman Mancho, doon ka dadalhin sa maganda, sa maayos. Ayan. Lasing pa po siya. Ayan, ayun pa isa. So tara, sakay tayo. Ito, ito. Ito, mukhang may natutulog dito sa box na yan. O, yan. Ayun. Meron po doon natutulog na re-rescue hindi po. So dito lumiko tayo ng Quirino, corner to, Leveriza. Kung naalala nyo dito na wala na yung tent, oh. Yung kinuha nakaraan dito, di ba na-clearing po dito, naalala nyo. Kanto ng Leveriza, yan, wala na po. Natanggal na yung tent yan. Wala na po. Yan, Leveriza Street po. So to, diretso pa po tayo ng Quirino, bumabaybay tayo kabaan.
So ito, meron pa po dito, iba. Yan, sila po yan. Yan. Yan po, mga natutulog po sila sa ano, Center Island. Yan, pati ito, sa ate. Yan, ang mga nagtitinda po sila dito, bawal po yan. Bawal po yan sila dito. Oo. Yan. Yan. Kasi po, ang dami na po talaga sa Maynila ng mga street dwellers. Karamihan po talaga sa kanila, mga hindi taga dito. Taga Pasay, Antipolo, mga nakakausap ko yan. Pag kinakausap ko, mga taga ibang lugar po talaga sila. Ito, lumiko tayo ng ano, service road ng Roxas Boulevard ah. Service road ng Roxas Boulevard tayo bumabaybay ngayon mga kasolid. So titingnan natin kung saan ang hinto natin nito. Ang, ang talagang pagkiklearingan natin. So pero this time ano po, uh, mga kinukuha po talaga mga natutulog. Gaya nun, eh, may natutulog po doon. Yan, wala pa po kasi yung bus eh, yung pinagsasakyan nila eh. So waiting muna tayo dito, kaya huminto po siguro muna. Takbo tayo dito, saan sila? Hindi makita. Doon, may kinukuha doon, dami. Ito, bolt cutter, merong sidecar na nakaparada. Ayan, kumuha na nga po ng bolt cutter. Ayan. Yan, pinaubos na nga po, kabaan po tayo Roxas Boulevard ah. Ayan to, tulad po na ito yan. Kinukuha na rin po yung Sir Andy. Ayan, mga kariton po. Ginawa na po yung mga timba. Tapos dito naman po sa kabila is binobolt cutter na po. Sidecar. Ayan pa, isang bisikleta pa oh. Ayan oh. Ito, tinatanggal na kanila ko yung tindahan nila. Ayan, natanong. Saan niya lalagay yan? Uh, bawal po kasi sila dito, kaya tinatanong sila saan nila ilalagay yan. Bawal kasi sila dito magtinda, hindi po dapat.
Ay, karga na nga po. So dito, tara, bye-bye tayo dito. Service Road, Roxas Boulevard po, clearing operation. Kasama pa rin po natin ang mga kawani ng Pamahalaang Lungsod Maynila. So guys, puputulin ko muna yung video. Ako na.